Matapos na iapela ni Health Secretary Ted Herbosa ang suspensyon na dagdag kontribusyon sa PhilHealth, kinumpirma naman ng palasyo na nakarating na ito sa mesa ng Pangulo at pinag-aaralan na ngayon. Nakatutok dyan si Aileen Taliping.
Pinag-aaralan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga panawagang ipatigil o suspindihin ang dagdag singil sa premium ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Kasunod naman ito ng apela ni Department of Health Secretary Ted Herbosa sa presidente na suspindihin ang 5% na pagtaas ng singil sa mga miyembro ng PhilHealth simula nitong Enero. Sa isang maiksing text message, sinabi ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil na pinag-aralan na ng Pangulo ang apela ni Herbosa. Iginiit ng DOH Secretary na hindi dapat dagdagan ang pasanin ng mga miyembro ng PhilHealth dahil sa mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa halip na 5%, iminungkahi ni Herbosa kay Pangulong Marcos Jr. na maaring magtaas lamang ng 0.5% para maging 4.5% ang babayaran sa premyo ng mga miyembro ngayong 2024. Bukod kay Secretary Herbosa, sumulat na rin kay Pangulong Marcos Jr. ang Employers Confederation of the Philippines o ECOP sa pamamagitan ng chairman ng grupo na si Sergio Ortiz Luis Jr. para ipagpaliban ang implementasyon ng dagdag singil sa hulog ng PhilHealth members. Sinabi ni Luis na ayusin muna ng PhilHealth ang kanilang sistema bago magpatupad ng dagdag singil sa kontribusyon ng mga miyembro nito. Ito si Aileen Taliping para sa